Yun o. Yun o. Yun o. Ayungin idol oh. Ayungin oh idol. Ayungin. Yay! <laughs> Oh, lumalabas na mga ayungin. Yung mga idol, ito talaga ang malapad do. Lupit naman. Kakasarap oh. Aba. Hmm. Matindi. Diba? Sarap naman ito mga idol. Tama-tama, may sampalok ako doon. Palaki oh. Kasi laki ng mukha. <laughs> Matindi. So yun mga idol, good morning, good morning mga idol. May mingwit ulit kami ngayon. Dadayo kami sa Birhen Bato. Shoutout sa may-ari ng bangka, Jericho San Juan. Kasama ko, Pare Gamiters at si Kuya Mois. Alang oras na, alas diyes na, tanghali na. Sana may mahuli pa rin kami. So yun mga idol, update, update na lang. Napakagwapo ko talaga.
Kupal!
<laughs>
Wapo.
So yun mga idol, dito na kami ngayon sa Birhen Bato. First catch. Una eh, sarap ng ayungin. Hero. Dale. Oh. <laughs> Gagi. Dugong. Matindi. Aba, dugong mga idol. Ah, kampo ng dugong dito.
Lipat.
So yun mga idol, shoutout muna tayo. Shoutout kay kay Sir Kelly Luna at sa page niya na Itak Antipolo. Shoutout. Shoutout nga pala kay Landrito Rick. Shoutout sa iyo idol. Shoutout din po kay A C Jumakyo Humakyo at sa mga relatives daw niya ng mga Silones family. And shoutout po kay Boss Tolit C ng Navotas, Talim Island. Sa ako pa rin yan. Shoutout sa iyo idol. And shoutout po kay Paul Jackson Aran. Shoutout sa iyo idol. And shoutout din po kay Madam Alea de los Santos ng Tayuman, Binangonan, Rizal. Shoutout tayo Madam. And shoutout din po kay Ma'am Sherilyn. Shoutout sa iyo Madam. And shoutout kay Yani ng Binangonan, Rizal, kay Madam. So yun lang mga idol, wala akong mahuhuli pag laging shoutout, kailangan mamiwas na. Abang na lang, update na lang mamaya mga idol lang. Pala sa kumpare ko, yo, napakatuling, maaga mo na naman ang karera. Shoutout kay Junjun Mama.
Putang ina, guide. Ano to? Oh, tang X. Oh, abaw, huli. Oh, diba? Dugong. <laughs> Dugong dito eh, no? Dugong na naman, oh. Daming dugong dito mga idol. Tako, malaki mga idol. Woo! Dugong. Oh. Ayan oh, mga idol oh. Hindi yan kinakain dito eh. Eh kinakain pala, wala lang presyo. Hindi yan binibili dito mga idol. Walang bumibili niyan dito. Kaya kahit sabihin nyo na buti nga't maraming isda, hindi po lahat ng isda rito ay binebenta o at nabibili. Tulad niyan, dugong na naman oh. Imbis na ayungin yung mahuli namin, puro dugong na lang. Kaya doon sa nagsabi na mabuti daw at marami daw isda, kahit dugong, wala pong presyo yun dito. Yun mga idol oh. Ang laking dugong oh. Grabe oh. Ayan oh. Mga tilapia din yan, kaso ibang ano, ibang breed.
Oh, dito burdugong mo.
Oh.
Dugong.
Puro dugong dito mga idol. Yun oh, kumikibit. Oh, yun oh, kumikibit oh. Oh. Eh, puta ragis. Ano to? Ay, sumabit pa, walang yan. Ano to? Yun oh. Oh, dugong mga idol oh. Tilapia siya, pero ibang klaseng tilapia siya. Dugong. Ulitin ko, wala po tong presyo dito sa amin sa Talim Island. Yungin mga idol, nakatari na yungin, original! Yee! Okay, mga idol,
Oh, dugong na naman.
kailangan tayo makahuli. Yun oh. Yun oh. Yun oh. Yungin idol oh, yungin oh idol. Yungin! Yay! <laughs> Oh, lumalabas na mga yungin. Mga idol, lapit tayo. Lumalabas ang ayungin eh. Tangina, lumalabas ang ayungin, sakit lang mga idol. Lalabas yan ang ayungin, makita nyo. Yun oh. Ayun oh, ayungin na naman oh, idol oh. Nakita nyo ba mga idol, ayungin oh, kitang kita sa camera. <laughs> Ayungin na naman mga idol, putang ina, dugong nga, dugong pala. Ah, inis kayo. Grabe, nakakainis kayo mga dugong kayo. Nanalo ngayon ano, nanalo ngayon ng dugong kaya ako dugong kumikibit. Ito to. Dugo. Ay, putik.
Buhay, bulig. <laughs>
<laughs> Matindi mga idol. Alam nyo ba kung ano yan? Paki-I D nga. Pakaliit niya no. Oh. Oh. Grabe, pamain to eh. <laughs> Tingnan natin mga idol. Uli na naman idol. Ayungin na naman idol. Woo! Nakakagulat talaga. Nakaka-exciting talaga yung ano. Mag-ayungin. Idol. Oh. Tingnan nyo ba? Ayo, do, dugong, dogongs. Ayun mga idol. Tingnan nyo, panoorin nyo. Pag may kuwibit. Sana magasarap kasi pag ayungin na nakahuli. Talagang napakasaya, napakasarap. Pero asahan mo pag dugong, nakakadismaya. Katulad niya, no?
Oh, oh. Hindi, sumabit pa.
Katulad niya, dugong, oh. Oh, laking dugong yan, oh. Nakakadismaya, nalulungkot yung kumpare ko pag ganyan. Gusto na niyang umuwi. Ayun, nakita niyo, binato.
Naka... Nakaw mo.
Kaya mahirap pag ano, pag dugong. Nakakain siya pero hindi naman kami sanay na kainin yon. Kaya ito, kumikibit. Ay, putang ina, nangingintab yung ano, pre. Nangingintab yung ano. Yung ayungin. Mga idol, napakalaking du dugong, oh. Ba, oh. Hey. Kahit pa lang ayungin, kahit pa paano. Wala magagawa eh, no choice eh. Yan na lang, iulam. Pre, oh. Hmm? Di ba mga idol? Hmm? Yun oh. Grabe oh. Idol oh.
Dapat doon eh.
<laughs> Woo! Ganito idol, nakakatuwa. Oh. Grabe. Hmm. Nakakatuwa idol pag ganyan kalalaki. Takay mo na. Oh. Okay, kita nyo ba? Mga idol.
Ay, oo.
Mga idol.
Dogong.
Ito idol, huli ito sigurado. Oh, kita nyo ba mga idol? Kita nyo ba? Dugong! <laughs>
Ang laki ng dugong.
Hmm. Yung pa isa oh. Oh. Dungan mga idol.
Dugong na naman.
Yun oh. Laki oh. Oh. Yun oh. Dugong oh. Oh. Ito idol. Huli to mga idol. Ang laki! Nag-harvest kami ng dugong ngayon. <laughs>
Dugong na naman.
Yun. Ayungin to. Putik naman. Dugong na naman mga idol oh. Inakang.
Anay, gandugong.
Grabe, idol. Huli. Hmm. Huli mga idol. Buhay na buhay. Grabe. Laki, idol. Ba, dali na naman. Dugong mga idol. Madali din mga idol. Ayungin din. Ang biya oh. Grabe. Sarap sa gata. Ayungin oh. Ayungin. Ikaw, matindi na pagkakalapad.
Ayungin.
Kasi lapad ng bangka. <laughs> Mga idol, ano to?
Ayungin ba?
Nakaw.
Ayungin yan.
Ah, pumulupot. Diyos ko.
Sino ano mo? Mga ano yan?
Apin, hawakan mo ng apin.
Ito mga idol.
Pen.
Ito mga idol. Kita nyo ba? Ito na, lumutang na.
Ayungin ba?
Dugong. <laughs> Matindi mga idol. Oh. Laking dugong oh. Diba? Pwede naman kainin yan kaso wala nga presyo. Ulit ko, walang bumibili nito. Pera na lang kung pansarili mong huli, may kainin mo na. Eh. Bakit?
Wala ibang klase ng tilapia oh.
Totoo yan, pre.
Tunay nga eh, no?
Kaya nga. Kaso nagkabatik-batik lang din.
Oh? Ano?
Hmm.
Huli. Dugong. Ah. Woo! Grabe. Yung din. Yang. Hmm? Yun, oh. Baby kalma. <laughs> Kita nyo yun mga idol. Diyos ko, ang haba kasi. Oh, diba? Takpe. Diba? Sarap naman ito mga idol. Tamang-tama, may sampalok ako doon. Update sa uli mga idol. Grabe na naman yung huli ko. Lalapad niya, oh. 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 Ang buhay pa, oh. Sarap niyan, sampalok. Napakalaki. Napakalaki mga idol. Napakalaki. Woo!
Dugong na. Dugong.
Ah. Grabe, plapla idol. Sarap. Oh. Sampalok to. Yes. Mga idol. Dali na naman. Ah. Dali. Yee. <laughs> Hindi na kami.